Eh, bagkuan. War ba may binuang?
Kamo ha?
Karon ato Ato bang?
Kuyawa naman yung trip. Kisa pa lang kauban ninyo diya.
Ato ba, ato bang? Anak nang Ato ba, di tara mo sa kuan.
Oh, tanawan nyo ha. Tanawang gibuhat la dire.
Ha?
Tanawa ilang tripping dire. Ay mo tanawa ilang tripping dire. Gibutang ang kandila. Ang ilang style. Na diri sa Arapal. Atang-atang sila dire. Ay mo kumpiyansa na imong tripping dire. Butang-butang og kandila dire sa Arapal. Nagpaabat-abat mo dire ha? Kuyawan nag-style ng mga tawhana dire da.
Talaga mo problema dai. Kita di ba kadisgrasya mo dai.
Away lang gibuhat, butang-butang og kandila dire sa kalsada. Kilid kalsada, Arapal.